The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag nyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw nyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin nyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Hello and welcome sa Punchline with Alex Calleja, ang award-winning show na wala pang award. <laughs>
<laughs> Free award winning show, free award.
Oh, pero uh, i-claim na natin yan.
Claim natin, oo.
Ah, of course, ito po si Alex Calleja, ang inyong host, kasama pa rin ang kanyang partner na si...
Israel Buenaobra po ng The Comedy Crew. Hello, hello.
Yes, yes, yes. Alam naman natin na marami na bumibilib sa atin, Israel, dahil sa pag-interpret pag-interpret natin ng mga quotation.
Mm. Oo.
At uh, bago po ang lahat, iniimbitahan po namin kayo na magpadala ng mga quotation na gusto nyong ipaano, ipa-interpret sa amin.
Maganda, oo.
Kasi marami na nagme-message sa inyo, pinapadala yung interpretation.
Mm.
Pero sa totoo lang, gusto nyo lang pa- paringgan. Sigurado yan.
Ah, gano'n.
Dinadaan na.
<chuckles> Oo, may gusto silang paringgan tapos ikaw yung mag
<laughs> May podcast version na yung pare. Oo, oh, may podcast version na yung parinigan. Kaya please, i-D M nyo lang sa amin sa Alex Calleja, sa Alex Calleja, sa I G, sa F B, babasahin ko naman ang tagabasa.
Hmm. F B, yeah.
O kaya sa The Comedy Crew.
Oo.
Yan, i-message nyo lang yan at pag-aaralan natin yung, yung ating uh, uh, quotation.
Da-dissect natin 'yan.
Nakapila sila ngayon. Na, so far, nasa one hundred two ang quotation na inaaral natin.
Hundred two quotations.
Oo.
Okey, ayos yan.
Yes. And uh, of course, supportahan nyo pa rin ang aming mga shows. Mamaya malalaman nyo yan. Pero excited ako ngayon, pare, dahil alam mo naman, ginigest natin ngayon yung mga dati kong guest na sa Zoom lang.
Mm.
Na ngayon nakikita natin ang harap-harapan.
Live na, oo, live na.
Na ngayon, dati ang tatapang niyan sa Zoom.
Oo.
Mga landi-landi sa Zoom. Nasa Zoom eh.
Nasa kwarto nila, eh, oo, andun lang sila, eh, oo.
Oo, nasa kwarto nila. Hindi ko talaga ma... Hindi ko ma... Ngayon, tingnan natin yung mga tapang ng mga...
Oo, ngayon na wala ng dibisyon, oo, okey.
Oo, oh, oo, tingnan natin yung mga tapang ng mga puki ng inang mga to.
<chuckles>
<laughs> Alam mo, layo mo.
May gano'n.
Nasanay sa Zoom. Eh, no?
Andito na pala, andito na pala.
Andito na pala. Hindi, ito, ito isa sa mga paborito kong guest to.
Na-guess mo na siya, oo.
Napaka, napaka-witty, napaka-inosente, pero pag bumitaw to, pare, sinasabi ko sa'yo.
Oo. Bitaw, bitaw.
Yan, Denise Esteban.
Yay! Palakpakan natin, yes.
Hello.
Yan.
Hi.
Miss Denise, hello, hello, hello.
O, di ba? Napaka, Denise, napaka, ano, young looking ka pala talaga, no?
Hmm.
Mm.
Ilan taon ka na?
Ano, twenty-one.
Ako, ma, ma, kaya mo mag-interpret ng mga quotes?
Pwede naman, talent ko 'yan, charing.
Hmm.
Eh, eh, pero ikaw ba nakaka, ikaw ba yung taong na pagka may, may pinagdadaanan ka o kaya may kaaway ka, eh, dinadaan mo sa quotes yung post mo?
Talent nila.
Hindi ko pino-post pero yung mga nababasa kong quotes feeling ko para sa'kin lahat.
Oo,
Yung mga gano'n.
Nangyayari kaya nagsimula yang ganitong format ng
nangyayari.
Mm.
show natin, eh.
Oo, at uh, gano'n talaga.
Hmm.
Kaya nga tayo nag-iimbita ng iba't ibang mga host para may iba't iba tayong point of view, Israel, no?
Mm.
Uh, kasi tayong dalawa, pag tayong dalawa lang, Eh, minsan iisa lang naman ang point of view natin.
Kasi matagal tayo nag nagsasama ganyan, so minsan nagiging ano na, nagme-merge na, oo.
Oo. Bilang magkaibigan, ha, bilang magkaibigan.
Bilang magkaibigan,
Ay ayoko naman matsismis tayo,
Ah, okey.
mm, oo.
matsitsismis lang tayo sa kapwa kapwa kaibigan pa.
And oo nga pala. Bilang kaibigan lang po, bilang okey.
Okey, simulan na natin ang ating ano, siyempre excited na yung mga nakikinig sa atin, nanonood, ah.
Hmm.
Uy, nasa Spotify nga pala kami, baka hindi niyo alam kung saan kami pinapalabas. <laughs> Nood na kayo nun.
Only on Spotify, yes.
Oo, Spotify, oo, ah, hindi ata only, man, meron din ata, hindi na tayo exclusive, eh.
Spotify.
Ay, hindi na ba exclusive?
Unless exclusive mo kami ha, Spotify. Eh, pero, ah, may ano din tayo sa mga Apple, kung saan man kayo nakikinig, oo, labas na tayo ngayon.
Oo. Oo, kung saan nakikita yung pods niyo, yes.
Yan, okey, ito na. Ito na ang ating, ah, quote of the day number one.
Mhm.
One.
Number one.
Basa, Denise.
Huwag matakot sumubok. Kung di mo susubukan, hindi mo malalaman.
Oh, di ba?
Gano'n.
Oh, huwag matakot sumubo.
Pa Bok,
Ay, sumubo.
Sumubo.
Ano?
may K.
Kung hindi mo isusubo,
Kok,
<laughs> Hindi.
joke lang.
bok,
Oh,
Kung di mo
okey.
wag mo ibalik!
susubukan, ah, ah, sorry, sorry.
Ibalik! Hinubad na nga, eh.
Hindi mo susubukan,
'Pag ganyan, babasahin mo ulit yun.
Oo.
hindi mo malalaman.
Yan, ang sa sinabi, pag alam ko hindi niyo naintindihan dahil nakatingin kayo sa paghubad.
Mm. <laughs>
Ito na nakasama ko si Israel.
Hindi ko nga nasubok, hmm.
Huwag matakot sumubok.
Mm.
Kung di mo susubukan, hindi mo malalaman.
Mo malalaman, mm.
Napakaganda niyan, ha. Um, gusto mo bang unahin muna natin ang ating bisita? Anong anong
Yan, bisita muna natin.
Mm.
pagkakabasa mo pagka nabasa mo yung quote na yun?
Interpret mo diyan.
Anong anong naging dating sa'yo?
Sa'kin yung ano, huwag matakot sumubok. Feeling ko yan yung mga bagay na takot tayong gawin.
Oo.
Kasi kung hindi natin gagawin, parang hindi natin malalaman kung ano-ano. Parang kunyari gusto niya ng ganitong position. Ay, iba ba yun?
Hmm, posisyon, anong
Hindi.
Ay, iba ba?
position? Saan ang position, ano man
Ah, about life pala.
Hindi, mga
About life, oh, di
Ay,
bakit gumano'n
eh,
sorry.
gano'n?
pwedeng position.
About life pala.
About life pala. Ano?
About life pala.
About ano? About
About okey, okey.
About life pala.
easy.
Huwag kang mata
Akala hinahamon mo ako, ah, about life, ah.
Hoy, wag!
Aba, okey sige hindi na.
Wala tayo. Hindi tayo bayad dito.
Nabawasan naman po ng viewers ang aming
Hindi na
<laughs>
podcast.
viewers. Nakakatakot yung, yung
About life.
Ah, namu namula namula yung upuan, okey.
upuan na bula. Hindi na tayo nagbabayad ng props ano dito ng mga equipment natin. Baka sira pa tayo.
Makakasira tayo ng swivel chair, okey.
About life pala 'to,
Oo, about life. Oo
About life.
oo.
naman, hindi, pwede rin naman, wala namang problema.
'Di posisyon sa la buhay, oo.
Iba pala yung pagkakaintindi ko.
Estado ng buhay.
Oo.
Okey, about sa ano muna, about life. Huwag kang matakot sumubok sa mga ano, sa mga bagay na takot kang gawin.
Hmm.
Kunyari, ayun, gusto mong i-try 'to pero natatakot ka may kapalit, gano'n. Try mo lang kasi
Mm. May mga bagay ka na bang kinatakutan mong gawin pero isinubo mo ay subo sinubok,
Oo, pero ginawa mo. At nagamit na ba sa'yo?
Isinubo ko, sinu
sinubok,
Sinubok.
oo, isinubok ko.
sinubok, may K pala dun, si akala ko silent K yun, eh.
Sinubok ko. Sinubok.
Oo.
Na nagamit na ba sa'yo yung linya 'to?
Hmm.
Halimbawa, um, hindi.
Sinubo? Ay, sinubok.
<laughs> Hindi!
Ano ba?
Halimbawa sinabi niya na, "Uy, huwag kang matakot.
Hmm, 'Wag kang matakot.
Oo, subukan muna natin." 'Di ba?
Oo, sin sinabi na sa'kin yun, eh.
Mm.
Oo.
Mga anong okasyon yan? Mga
Mga ano, wala naman, yung first lang.
Yung first?
Hmm, anong first?
Talaga? First.
Anong first?
Hindi ano ha?
Hindi ano hindi.
Hmm.
<laughs>
First.
<laughs> Paano ba 'to may sariling mund ha?
Meron na.
Kinakausap niya yung sarili niya.
Sinabihan na ako nun dati.
Na, ano sabi?
Oh, sige kwento mo yung totoo kahit may halong sex 'wag na tayong mag-ano.
Kwento mo. Oo.
"Wag kang matakot," sabi niya. Sabi ko, "Oh, sige hindi ako matatakot."
<chuckles> Ay, mama, mama!
Gano'n. <chuckles> Siyempre anga-anga pa ako nun, sabi niya wag ako matakot, sabi ko, "Sige, sige na nga ganito, ganyan."
Hmm. Oo.
Ano sina ano ni-request niya, seryoso nga.
Hmm.
Oo nga, yun nga.
Oo, first boyfriend mo?
Mm. Oo, eh, first ko rin.
Ano 'to, ano 'to?
Pa
Oh, tapos?
Oo.
ano tapos sabi niya
Ano itsura niyo na nito, nasaan na kayo nito?
Ano ako niyan, high school ako niyan.
Hmm.
Oo.
Mm, sabi niya, "Wag kang matakot ganito, ganyan." Sa Ano, keme.
Ano pinapagawa niya? Ano nga? Ano ngang keme mo, eh, podcast naman 'to, eh.
Anong keme? Hindi ko rin alam, eh, oo.
Ano, gano'n sex,
<clears throat> Mm.
Ipapasok niya?
oo. Eh, ako nun dati sabi ko hindi, eh, ano ako dati sobrang relihiyoso ko na parang hindi pwede ang una ko dapat yung mapapangasawa ko
Mm.
Ah, tama.
na, gano'n, ganyan.
Mm.
So, parang sobrang anga-anga ko na, "Hindi, wag kang matakot ano 'to, forever tayo."
Pero bumigay ka?
Oo, siyempre.
Okey.
Ah, bumigay.
Mm.
Eh, mukha namang sila pa rin hanggang ngayon,
Oo.
Hindi, ah.
tama ba?
So hindi <chuckles>
Okey, okey hindi pa
<laughs>
China napagakuhan.
Hindi pala.
<chuckles>
Hindi.
Wala ako pala iniwan ako after.
Talaga?
Mm.
Hindi naman after, like
Hmm.
Oo.
mga nung time pala na yun ano na ano kasi yun nung
Mm.
Oh.
high school boyfriend 'di ba merong break time ang high school parang one month ata, nag-break kami nun one month.
Mm, okey.
Tapos nung nagbalikan na hindi naman yung ano summer
Break time niyo one akala ko nag-ano kayo,
Bakasyon,
break, summer break,
and break
sem break.
bakasyon, bakasyon.
tas one <laughs> Recess lang recess lang tayo ba't nawala ng one month?
Oo. <chuckles> May break time. Nag naghiwalay ng in between periods.
<laughs>
<chuckles> Yun yung nangyari dito.
Sa eskuwelahan niyo one month ka mag-recess?
Oo, oo, okey.
Oh, tapos yun isang buwan kami na gano'n, nung bumalik na sa school after ng bakasyon,
Oo.
Oo, bakasyon, oo.
oh, nagkita kami ganito, ganyan, oh, nai wala pa, birhen pa ako nun, birhen pa
Oo, pero may nangyari sa'yo nun? Ah, wala pa, pasensya na, ah.
Oo,
Oh,
ako nun nung pagkabalik ng
okey.
oh, oh, tapos?
school. Tapos sabi niya, "Tara ano, ah, dun tayo sa bahay, dun tayo
Okey. Hmm.
Ayan,
mag-lunch," gano'n.
Bahay?
Sige. Eh,
ayun, oo.
Lunch over lunch.
siyempre ako si aanga-anga, si first boyfriend ko binabalikan ako, siyempre
Oh.
Hmm.
anga-anga, gano'n, gano'n.
Ginaganon pa niya yung buhok niya, eh, kanya-kanya niya 'no, naalala niya talaga, eh.
Tas tas nung ano tutulog kami sabi niya
Oo.
Anong lunch niyo? <chuckles>
mm, siya.
<laughs>
Charis. Sabi niya, "Wag kang
Ah,
Oh.
matakot ganito, ganyan, 'di kita iiwan ganito, ganyan."
okey.
Oh, 'yan, oh.
Ah, sige game na.
Mm. Okey, game na.
Tas yun after one month ini
Ayun, tapos?
After one week?
iniwan ako.
After
One month naman.
One
one month, oh.
Oo, pero yung one sa loob ng one month na yun, niloloko na niya ako.
month iniwan ka? Naulit? Pero naulit ba yung first time?
Oo,
Hmm.
Ah, talagang pinanay-panay.
naulit, mm, mm.
Mm, pero niloloko ka na niya nun, hindi mo lang alam?
Tinul mm.
Gusto mo bang sabihin yung buong pangalan dito para
Mm.
Wala, nasa rehab siya.
Pakiramdam ko kila
Ah!
<laughs>
Pakiramdam ko kakilala ko na.
Baka gusto mo
Hindi, sa totoo lang nasa
Oo,
baka gusto mo i-shoutout
rehab siya dat
nasa rehab?
siya dito para
mm.
Oo.
malaman niya.
Shoutout sa'yo tang-ina.
<laughs>
<laughs>
Nangangako ka, eh, nangangako ka.
Hindi, alam mo, at least nalaman mo, 'di ba sinubok mo.
Oo.
Hindi hindi gano'n gano'n
Mm.
Hindi hindi mo
talaga.
Oo, kasi kung hindi ko susubukan nun, hindi ko malalaman.
malalaman talaga 'pag hindi mo gagawin. Mm.
Oo, ako naman sa mga sa rides, lagi ako nagaganyan, yung Ferris wheel pare.
Mm. Mm.
Mm.
Ilang beses ako nabiktima niyan ng mga kaibigan ko na Yung sasa yung Ferris wheel kasi ang ganda tignan, 'di ba, parang iikot lang naman, eh.
Oo.
Ah, o
Putya na sinakyan ko yan pare, sinasabi ko sa'yo yung pag gano'n, yung pataas.
Oo.
Putya na pare, huh, parang kinukuha ka ng huh!
Kaluluwa mo nakakuha na
Tapos yung naka-recover ka na pa yung pababa na gano'n, iba naman yung sensation nun. Yung pag gano'n pabatak yun, "Ha?"
Oo.
Yung pag gano'n yun, "Ha?" <laughs> Oo, yun, "Huh?"
Pakiramdam ko ganun din yung sensation niya <laughs>
Hindi seryoso.
Ha? Ha?
Yung Ferris wheel pare ang pinaka-inosenteng tignan sa perya.
Oo, oo, parang
'Di ba yabangan yan, eh.
Ah, mabagal lang.
Pare nakakatakot yan sabi ko.
Oo.
Nakakatakot yan sabi niya, 'pag hindi mo susubukan hindi mo malalaman.
Tama.
Mm.
Yun sumakay ako nun pare tapos, "Ha?" Tapos "Ha?"
Oo.
Tapos <laughs> sabi ko magbebeto-beto na lang ako ng beto-beto yung yung parang may ano, tapos eto ngayon, pagsakay ko ulit,
Oo. Sige, oo.
Hi, I'm Joelle, and I'm back. Did you miss me? I wouldn't call this a season two, but rather just another era with more lessons, realizations, and thoughts from all the overthinking. And it's not just gonna be me this time. We'll have special guests, other P O Vs, para mas marami pa tayong masagot na paano kungs ng buhay to hopefully help you find the answers you're looking for. Tara, this is Joelle's podcast, Paano Kung?
naka-recover na ako pare. Totoo 'to, ito itong kwento 'to may may katapusan 'to maintindihan niyo rin ba nas nakasanayan ko na yung parang ano na siya, may tunog na rin parang alam mo yung ano, yung si E T yung tanan, yung 'pag gumanon ka na-appreciate mo na yung ula yung
Oo. Okey na. Hmm. <chuckles> May tea.
Oo, yung view, oo, kita na yung view.
yung gabi na, 'pag gabi, oo, tapos pag gano'n ko, uy, na-appreciate ko.
Oo.
Ngayon pare, after mga three years may shota ako.
Mm.
Mm.
Hmm.
Dinala ko sa Star City.
Okey, ah, Star City, oo, oo.
Star City, babae, babae, siyempre alam ko matatakutin ang babae. Ferris wheel kaya ko yun, 'di ba?
Hmm.
Bumili ako pare, 'pag bumili ka ng ticket ng Ferris wheel pwede mong 'wag ka ng bumaba, eh, basta isabit mo dito yung
Hmm.
Mm.
yung ticket.
Oo.
Ibig sabihin ilang ano, unli rides yun.
<coughs>
Tapos sabi ko siyempre yayakap yun, eh. 'Di ba halimbawa tayong dalawa, halimbawa tayong dalawa 'pag nata 'pag natakot ano ginagawa mo?
Oo, takot lang, eh, o oo, natakot ka, natakot Ferris wheel 'to, oh, 'yan, okey.
Oh, 'di ba? Gaganon yun, eh, gaganon yun, 'di ba?
Ah, gano'n.
Oh, siyempre sumakay na kami, so takot.
Oo, okey.
So parang eh, nai-imagine ko lang na takot na ganyan, hindi lang ganyan 'di ba minsan yumayakap yan parang, "Ah,
Ah, gano'n.
Oh.
ah," parang gano'n tapos gaganon, ayun na ayun nasa isip ko, 'di ba? Okey 'tong show na 'to, ah.
Oh, may reenactment, may reenactment na nangyayari dito.
<laughs> So 'pag tayong dalawa walang reenactment, wala <laughs> Hindi, 'pag halimbawa halimbawa wala wala si Denise tapos, "Paano ba itsura?"
Wala, oo. Hindi mo ako pinapayakap sa'yo? Ngayon mo lang nilabas yang Ferris wheel story na 'yan, oo. Oo.
Isipin niyo na lang basta putang ina tatanga-tanga ba kayo?
<chuckles> Ganito ba? Wag, wag. <laughs> Nanonood ka na gano'n, oh.
So yun, so ayun ang nasa isip ko.
Okey.
Putya pare 'pag akala ah, pagka after pala four years makakalimutan mo yung sensation.
Sensation? Oo, lahat parang
So akala ko talaga yayakap sa'kin.
Oo.
Yung pag-ikot na gano'n pare bumalik na naman, it's all coming back.
Hmm ba Coming back to me, okey.
<laughs> Gumanon ako, "Huh? Huh?"
Oh.
<laughs> Yung babae, ang lakas ng loob, uwi!
Siya? Oo. Nagha-hands off pa? Hands off?
Nakakapit ako sa gilid, pare.
Ikaw yung kumapit.
Parang ako pa yung, ako pa yung gumanon sa kanya eh.
Oo.
Ako pa yung gumanon.
Pakiramdam ko hindi nangyari yun.
Tapos, tapos hindi nangyari yun.
<laughs> Oo, pero gina oo.
Kakapit talaga ako sa kao, sa ano, sa kalawa.
Sa
Alam mo, parang pag-ikot ko, may batang nakatambay. Yung ano, sa, binigay ko sa kanya yung ticket.
Sa'yo na.
Sa'yo na to, pukin na ng Ferris wheel yan. Kasi ang taas ng Ferris wheel sa ano, yung Ferris wheel sa Star City, parang ano yun sa Tagaytay na Ferris wheel, hindi ko nga alam kung umiikot pa yung hayop na yun.
<laughs> Oo. Sa Star Star City, oo. Grabe yun.
Kung umiikot yun, ganun lang eh.
Hmm.
Oo.
May fear of heights ka?
Yun, ah, yun. Pero, oo, hindi
Hmm.
Mm.
lang fear of heights. Yung fear of, basta yung, iba kasi yung, lalo na ano, pukin na ng anchor, ano yung anchors away?
Fear of dying, gano'n.
Anchors Aweigh, ah,
Yung,
Oo.
grabe yan.
putya na parang yung, pag gumagano, ha?
Grabe yan, oo.
Ha?
Enchanted Kingdom, grabe yan, grabe yan, oo.
<laughs> Pangit ang mukha ko.
<chuckles> Ang dami kong kakilala tuwa tinawag yung mga pangalan ng nanay nila habang nakasakay diyan, eh.
Oo, wag, pero wag matakot sumubok.
Oo.
Kung di mo susubukan, di mo malalaman.
Mm, mm.
Mm.
Pero may mga dapat wag subukan.
Conquering yung fear. Bakit?
Oo.
Mga droga. Huwag mo nang alamin.
Ay, oo.
Di ba?
Kasi may mga may mga testigo na ng mga kung ano yung experience nila, tama may
Oo, oo. May nagsalita na rin yan. Huwag mong subukan.
<chuckles> Oo, oo.
Di ba? May nagsalita. <laughs> Tagal nito. Di ba may nagsalita nun?
I ahit, oo.
Huwag mong subukan. Ano sabi niya ba nun?
Huwag mo subukan ahit, sabi niya. Ahit dra hindi nag-aahit siya, nag-aahit, ahit drugs, ah, hindi.
<laughs> Hindi. May kasunod yun eh. Huwag mong subukan.
Subukan, ah, ano sabi niya?
Oo. Ano, mama, ano? Huwag mong subukan. Basta may kasunod yun eh.
Mamamatay ba yun?
Mamamatay ka.
Mamamatay ka, wag mo subukan, I hate drugs, gano'n.
<laughs> Kala ko ay.
<laughs> Ahit.
Ay, tra.
Ahit, oo.
Ikaw pare, may, meron ka bang ano?
Hindi, oo, ganyan.
Um,
May mga dati kasi ano ako, eh, ah, <laughs> ah, pi <laughs> Pinipigilan ko, eh.
naiyak ka sa akin.
Ah, picky eater ako, picky eater ako.
Picky eater ka po.
Mm, mm. May mga bagay na ayokong subukan, ganyan.
Ano kinakain mo?
Ha?
Pork chop lang. <laughs> Picky eater. Ito si, ito si Denise.
Oo, oh, picky eater ako, picky eater ako.
Ito si Denise. Pwede magsabi picky eater.
Ay, naiiyak na ako.
Ikaw. <laughs> Ano kinakain mo?
Um, hmm, bilol bulalo lang, bulalo lang, bulalo.
Isang buong lechon lang. Anong binul, anong binul mo? <laughs>
Oo.
Kapag may bulbul pala sa bulalo, binulbulalo.
Oo, bulalo bulo bulalo bulalo. <laughs>
<laughs> Binulbulalo.
Binulbulalo.
Dun ko na nalaman na may mga bagay akong ayaw talagang kainin.
Wala mo.
Oo,
Ah, oo.
Tulad ng?
sa lahat ng mga ya so far isa lang, okra, okra, oo.
Ano, okra, ang ulol na gulay.
Mm, ang gulay na naglalaway.
Naglalawa yan eh.
Mm.
Oo.
Siya lang yung gulay na 'pag tinikman mo, lalawayan ka rin niya, yun yun.
Balang araw, gusto kong bumaba yung Panginoon. <laughs> Hindi, seryoso.
<laughs> Para i-explain niya ang okra?
Para explain lang na, may parang linawanag na liwanagin na lahat.
Oo, ba't mo ginawa 'to? Ba't mo ginawa 'to?
Hindi nga eh.
Oh, <chuckles> na ako, oh.
Sasabihin ng Panginoon, hindi ko alam kung bakit. <laughs> Hindi naman niya kasama sa ginawa ko.
Uy, masarap yung okra.
Nasa bahay kubo ba yan?
<laughs> Baba yung Panginoon, magtatanong ka, ba't niyo po ginawa to?
<laughs>
Ano yung ginawa ko? Ito pong okra. Ha?
Tingnan pa niya yung big...
Hindi ko gawa.
Hindi ko ata ginawa yan. <laughs> Ginawa rin sa Satanas yan.
Ay, pero, pero may mga ganun ha, na pagkain ngayon na hindi ginawa ng, ng Diyos, pero nag, very common na siya ngayon.
Oh. Ano? Yung mga...
Ano?
Gaya ng lemon.
Oh, lemon?
Ang lemon, never siyang natural occurring.
Kaya in Israel, maraming batang nanonood sa atin, ha?
Totoo ito. Pwede niyo akong i-fact check, mga kaibigan. Ang lemon, fact check.
Fat, ano? Fat check. Ano fat check?
Maganda segment to. <laughs> Fact check.
<laughs> Sige, gawin na.
<laughs> Totoo to. Ang lemon, bitter orange, at saka citron.
Ah.
Ang citron, yun yung closest na lemon. Pinag-crossbreed nila. Parang sabi nung lemon, sige na, subukan natin.
Oo. Uy, bored ako. Parang bored ako. Tara.
Uy, tatakot ako eh.
<laughs> Subukan natin.
<laughs> Sinubukan nila.
Tapos,
Lemon ang lumabas, kinorosbreed nila.
ah, ano yung isa?
As yun na, nag-propagate na siya.
Ano yung origin?
Citron at saka bitter orange.
Ano yung bitter orange?
Ikaw, pag ito, pag ito pinagkalat ko, tapos putya ka na, sinasabi ko sa'yo, ha?
Me- <laughs> Sabi ko sa iyo, totoo to, totoo to.
Wala na nga tayo napapaliwanag na maayos na huwag matakot sumubok, tapos eh.
<laughs> Ibig sabihin yun, sinubukan nila, maganda kinalabasan.
Oo. Kaya okay.
Ngayon, lahat ng cocktail drinks natin may lemon.
Ah.
Yun siya.
Ikaw, ikaw ba sa career mo, um, may mga applicable ba sa itong quote na to na kung huwag matakot sumubok? Ikaw ba, um, alam mo, alam mo naman natin na sexy-sexy ang V M X, no?
Mm. Mm.
Um, ma-apply mo ba yan kung di ka pumasok dyan, di mo malalaman?
<clears throat> Mm.
Or dati ba dati may hesitation ka?
Oo naman, di naman mawawala yun. Kasi nung umpisa nag-start ako as wholesome eh.
Oo.
Galing akong girl group, so mga bata-bata kami nun.
Oo.
Eh nung...
Mm.
Noon yung bata ka, ilan
Mm.
Eh, hindi kasi nung time na yun,
taon na taon? Four?
twenty-one.
hindi.
<laughs> Bata ako nung two
Ano, pumasok.
Alam mo, dati pa, dati pa, noon, noon na, nung
years ago. Oo.
In,
bata pa ako.
<laughs> Nung, twen- nung twenty nineteen.
hindi kasi, syempre compared, pumasok ako ng Viva is fifteen ako.
<laughs> Yan yan. Oo.
Ah,
Oh.
So, nags, oh, so, so
okay. Huwag kang magalit.
Huwag ka, hindi.
Tatanong lang kami.
bata pa ako nun.
Okay, okay.
Charot.
Ah, tapos?
<laughs> Ah, tapos yun, nung nag-eighteen ako,
Okay.
Oo.
ayun nga, inalok ako ng mag-Viva Max.
Oo.
Mm.
Nung una, syempre, feeling ko hindi ko kaya kasi napanood ko yung sa Death of a Girlfriend dati, si A J, siyang nag-ano, di Rabal.
Sino A J? Ah, o ano? Death of a Girl.
Di ba?
Mm, ah, okay.
Death of a Girlfriend, yung kasama niya si Diego.
Oo.
Ayun, yun yung unang, pinakaunang sexy na napanood ko.
Ano nangyari? Anong, ba, anong na, oo, anong nakita mo sexy doon?
As in na may...
Para alam na, maintindihan ng mga nakikinig.
Mm.
Siyempre, naglabas siya ng jogging, tapos nagsisex sila dun sa movie, di ba?
Oo.
Ayun, so nung time na yun, hindi pa, ano pa lang ako noon, sa Baguio pa ako, wala pa sa isip ko mag-Viva
Mm, okay.
Oh, taga Baguio si Israel.
Max.
Mm.
Ayun nga daw.
Oh, wow, wow!
Oo nga. Doon ako, doon, doon ko na.
<laughs> Nag-usap na kayo sa likod.
<laughs> Doon ako sa
<laughs> Sabi ko na, nag-usap na kayo.
Alam mo, sabi ko sa kanya, alam mo ba ang lemon?
Ano?
<laughs> Hindi natural occurring fruit, sabi ko.
<laughs> Tapos, taga Baguio kayo, alam mo ng Baguio siya.
Anyway, go, go.
Oo,
Saan mo nala?
Oh, alam mo,
kanina.
Kanina?
Sin-
kanina, oh.
Kanina
kinausap niya ako kanina.
Hi, sabi ko.
kinausap.
<laughs> Hindi mo natin kailangan sabihin yan dito
Mm-mm.
<laughs> Pucha, may pre-interview ka na ngayon, Israel, na na in-apply mo sa show, sa show na sinama lang kita originally.
on air. Ah, <laughs> may pre-interview, yun ang kailangan natin. In-apply. Yes.
Ngayon, ikaw na nag ah, galing mo kayo.
<laughs> Ako yung pre-interview. Para sa interview, may, oh, big.
Di ba picky eater ka?
<laughs>
Pik, pik.
Anyway, go ahead.
Pik, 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 iti.
Piki,
Okay,
Picky
piki, piki,
okay.
eater.
okay.
Tapos, tapos.
Picky eater.
Ah.
Pinikpikan, eater. Pinikpik, ayan.
Oo.
Tapos, nung ano nga, Baguio,
Ano nang
Mm.
ano, ewan ko sa'yo.
pinag-uusapan natin?
Ay, hindi ko na alam.
Hindi, sa nakita mo si Jer, ano, tinitira
Oo.
Ah, oo
si,
Oo.
yun.
tinitira, <laughs>
Nung <chuckles>
Nakatira siya sa bahay.
ay, nasi, ay, nasimula, ay,
tinitira.
Nakatira pa siya sa Baguio.
nasimula ako eh. Di ba, di ba, tinitira si A J?
Tinitira mo si A J. Oo.
Ayun.
Tapos, ah,
Tas yun, nung una, inisip ko parang, Viva kasi yun, eh Viva ako
Okay.
oo.
that time. Sabi nung nanay ko, ano kaya mo yung ganyan-ganyan? Nagbibiruan kami.
Ah, pinanood niyo sabay ng nanay.
Hindi naman, like yung mga clip lang sa Facebook kasi kumalat yun
Okay, okay. Weird.
Oo.
<laughs> Oo.
eh.
Oo.
Sabi ko, hindi, hindi ko kaya yan. Ano ba yan?
Oo.
Ganito, ganyan.
Tapos sinabi ng nanay mo, kapag hindi mo <laughs> susubo.
Eh. Hindi naman. Like, nagbibiruan lang talaga kami
Oo, ta.
Oo.
nung time na yun. Tapos nung ano, biglang nag-chat sa akin yung Viva na parang,
Oo. Oo.
Mm.
gusto mo ba pumasok ng Viva Max, ganito, ganyan.
Pucha, chinachat. Ang Viva, nakipag-chat lang na gano'n.
Hindi
Mm.
Tsaka na, nagpaparamdam ako sa putsang ng Viva na yun, dati pa.
naman, yung ano naman.
Di man lang nag-return ng, <laughs>
Oo. <laughs>
Hindi ba lang
hi!
Chat-chat lang
<laughs>
nagre-reply?
pala.
Hi, comedian ako. Tapos gano'n, gusto mo sana.
Oh, hello, hello guys.
<laughs>
Tapos ikaw, chinachat ka.
Uh,
Hindi kasi nung time na yun,
<laughs>
oh.
kilala na ako ng mga ano doon. Kasi galing akong P-pop nga, sa Viva rin yun.
Oo. Oh, P-pop.
Ah, P-pop.
P-pop Generation, yun yung girl group namin nun.
Anong P-pop?
P-pop.
Anong ibig sabihin ng P-pop?
Philippine Pop.
Ah,
Pinoy Pop pala.
Ah, Philippine.
Philippine Pop.
Pinoy pop.
Pinoy Pop.
Oh, Pinoy pop.
Oo. Pero ano yun, grupo ng Viva.
Okay. Mm.
Mm.
Tapos yun, nung nag-ano nga, bigla akong minessage na gusto ko daw ba ganito, ganyan. Tapos, kinausap ko ulit ng parents ko, ano, gusto mo ba talaga?
Okay.
Kaya mo ba talaga?
Ah, putya. Ano, oh, ano.
Sabi ko, oo, kasi gusto ko rin naman talaga umarte, ganito, ganyan.
Oo, so ano, jugs naman ako ng first boyfriend ko.
Mm.
Uy, hindi nila alam
Ay, <laughs> sorry, sorry.
Oh, ngayon alam na nila.
yun!
Ngayon alam na
Cut!
Sorry, sorry.
nila.
Cut!
Sorry.
Mawag ka makinig!
Hayaan niyo na po, tita.
<laughs>
Naka-rehab na po siya. <laughs> Hayaan niyo na po.
Oh, tapos, tapos.
Okay.
O tapos yun, sinubukan ko lang nung
Oo.
Mm.
umpisa na parang, tinry ko na parang kaya ko ba talaga ganito, ganyan.
Oo. Kaya mo nga.
Mm.
Kaya ko naman, pero ando pa rin yung kaba. Hanggang ngayon actually, may kaba pa rin every time na maghubad sa camera.
Talaga, yung puso mo kinakabahan?
Oo, hindi na mawawala yun.
Gusto mo pa...
Ayokong kabahan.
Di na, okay na, okay na to.
Gusto mo kabahan?
Ah, hindi. Ayan, kinabahan nga ako.
Ah, okay na.
<laughs> Hinawakan mo eh.
<laughs>
Oh my gosh.
Yun. Ayun, at least, at
Ayun.
Oh.
least maganda yung paliwanag natin sa ano, no?
Oo.
Hmm.
Ang masasabi natin dyan, no, mas, uh, subukan nyo para, ano, mala, ano,
Mm.
Yeah, malaman
Oo,
malaman nyo.
natin.
wag matakot.
Pero huwag na yung masasama. Pag alam nyo naman masasama, huwag nyo na
Mm.
Mm.
subukan para lang sabihin na, di ba?
Mm.
La, tingin ko mas applicable to sa mga tao na yung naghahanap nung ano, yung success nila.
Oo. Oo,
Mm.
Nasabi nila success is in the other side of fear daw.
oo. Mm-mm.
Oo.
Kung takot ka, wala kang magagawa. Pero pag
Tama.
Mm.
in-overcome mo yung takot mo, di ba?
Mm-mm. Tama yan.
Baka makuha mo na yung success na hinahanap mo. Parang si Denise, di ba?
Oo, okay.
Yun na.
Yan, yan po ang ano. Siguro isa muna tayo, ano eh, maganda yung usapan natin eh.
Oo.
Hmm.
Isang, eh, ano lang tayo, isang quote lang.
Isang quote lang?
O,
Oo, pwede.
Mhm.
para maiba naman, no?
Pwede, oo.
Uh, kasi putya, uh, excited na ako sa mga susunod. Kaya nakulang na kasi tayo sa oras eh.
Mm.
Kaya tama-tama, twenty minutes na naman yung running time natin.
Tama.
Yun ang talaga gusto ko i-maintain. Kasi pag isa pa tayong quote, hahaba to.
Mm. One hour to.
Mm.
<laughs>
Eh, papabalikin pa naman natin.
Pelikula talaga.
Papabalikan naman natin
Oo.
<chuckles>
si Denise Esteban.
Babalik naman to eh. Oo.
Babalikan ang ganda. Alam mo, ikaw, sa, ikaw yung isa sa mga pinakamagandang mukha.
No, oo, oo.
Ah, parang, ah, sige na nga.
Pero lahat sinasabi naman namin ng mga guests namin, pero
Oo.
Parang sinasabi niyo lahat sa lahat yan, ah. Pa aabangan ko yung mga
Ah!
<laughs> yo, no, yan, meron ka ba?
episode 'pag sinabi ulit yan.
Oo.
May ipopromote ka ba, Denise?
Hmm, ah, promote ko lang yung, ah, Hiram na Sandali directed by Direk G B and then yung Belyas, palabas pa lang yan sa Viva Max.
Oo.
Also yung Wow Mani na series.
Uy, kasama ka doon kay
Bago y- oo, kay
Wow, mani.
Janno, ta, parin Janno.
Janno.
Parin Janno, ano ha, congrats sa Wow Mani ah.
Oo.
Mm.
Mm.
Ah, si ano yun, Direk G B San Pedro.
Mm.
Ayan ang direct, direct hindi, Direk G B San
Wow Mani?
Yung, yung,
Hmm.
Pedro yung director namin sa ano sa sa Mang Kepweng.
Ah, oo. Mm.
ay naman.
Ah, oo, Mang Kepweng.
O, focus ka lang sa usapan kasi si Janno nga yung Wow Mani,
Ah, okey. <chuckles>
Mm.
tapos si Direk G B, nasabi mo, G B San Pedro yun doon sa Mang Kepweng.
Hmm.
Yung writers naman nila yata sa Wow Mani, kilala rin natin sila Rolf.
Si Ah, sila Rob. O yan, oh.
Oo, sila.
Eh, siya, mga magagaling yun, mga biyasang
Mm.
Oo, gagaling.
writer yan. Kaya yan, ah, suportahan po natin yung mga proyekto ni uh, Denise Esteban.
Denise.
Ay, may isa ako ipo-promote pa
Ano,
Mm, ano ba?
pala.
ano, yan.
Um, abangan niyo po pala yung Anino sa Likod ng Buwan, ipapalabas po siya sa PETA Theaters sa March po yan
Oh,
Nag-ano ka? Mag,
magsisimula.
nag-stage ka?
mag-stage ka? Ay, maganda yan.
Mm, first time.
Iba yan.
Galing!
Ako, palakpakan natin.
Gusto ko panoorin to. Ayos to ah.
Mag-stage ka, ano yun? May, ano, anong, anong kwento? Hindi ka naman siguro mag...
Um, alam niyo yung, ah, ano siya, galing siya sa film dati kay L- L J Reyes, Anino sa
Hmm.
Oo.
Likod ng Buwan, parang rebelde tsaka mga sundalo.
Ay, gusto ko
Oo.
Actually, sexy yung play.
panoorin to.
Kasi yung Anino sa Likod ng Buwan, Earth yun eh.
<laughs> Pag, pag may eclipse.
Scientifically, ah. Oo, oh, may, di ba
Oo, pag may eclipse.
Oo, oo,
pagka, oh, oh, kasi
Oo, pag may eclipse.
eclipse, eclipse.
kumukuha yung, yung, eto naman, techno, ako naman ng ano, ano pare, yung sun, yung moon, kumukuha siya ng light sa sun.
Oo. Ay, ikaw naman ngayon. Okay. Uh. Mm. Mm.
Tapos pagka gumitna yung Earth, magkaka-eclipse.
Mm. Oo.
Hmm, mm.
Ngayon, pag nasa likod yung Earth, wala lang, wala yung ano.
Wala lang.
Pero ayun yung
Oo.
Oo.
anino sa likod ng
Yun yun, eclipse.
Yun yung anino sa likod ng buwan.
ay, nawaan ko nga pala yung hita mo,
<clears throat>
Oo.
pero hindi ko
Ah.
Marami akong nakikitang ganyan
sinasadya.
<laughs>
eh. Anino sa likod ng buwan.
Akala ko marami nakikita, nawa ko. <laughs> Kita ko kasi hita niya.
Hindi.
Pasensya natin.
Oo.
Ayoko lang makita pa ng camera tapos sabihin, uy, nawa ko yung...
<laughs>
Yun.
Hmm.
Pare, magpo-promote tayo.
Yes, ang ating unang po-promote, syempre, nakalabas na ngayon at sana pinapanood pa rin nila at sinishare ang
Oo. Ano, oo. Netflix ko, tamang panahon. Uh, pinalabas ng February seven. Kung ano mang date ngayon, siguro, ano to pare, last week na to ng February.
Oo. February, yeah.
Kaya ang popromote na natin dito, natapos na rin yung uh, Singapore natin, yung U S tour, pare.
Mm.
April two to sixteen, nandyan ako sa Amerika.
Mm.
Magsisimula sa Houston. Tama naman, may, may nag-pa.
Oo.
Titing! Ganun talaga yan. Eh, effects natin yan eh.
Amerika yan eh.
Um, Houston, uh, Houston, pre, ano, Fresno, tapos uh, Hayward, tapos uh, um, Orlando, balik ako sa Cerritos, then San Diego.
<laughs> California, yeah. Anim na shows sa U S.
Ano siya? Tapos, ano, abangan nyo lahat yan.
Kasunod nun, Canada naman.
Ah, Canada, Canada.
Ang saya naman.
Abangan nyo na. Pero yung mga dates, wala pa sa Canada. Pero May to June yan.
Hmm. Abangan din nila yung mga local shows natin. Siyempre, hindi lang dito po sa Metro Manila.
Oo.
This coming March, nasa Baguio rin po kami at the end of the month.
Oo. At uh, May, nasa ano naman tayo, Gapo.
Oo.
Pero
Gapo.
Hmm.
alex calleja dot com at ang the comedy crew dot com po. Ah, yan po.
Yan.
Ito po ang uh, isa na namang episode na natapos. Punchline with Alex Calleja. If they cross the line, give them the punchline. Spread the laughter, not the negativity. Salamat, uh, Denise. Salamat,
Denise, thank you.
Salamat.
uh, partner Israel.
Pare Koy.
Kita-kits again sa next episode. Bye-bye!
Bye, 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 bye.
Happy to serve!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.